Andito na yung delivery ng mga halaman natin guys. Umorder ako ng mga halaman na itatanim dun sa farm.
Bubuhatin na lang namin, sir. Ano?
Sige, sige, kayo bahala. Pwede naman.
Okay lang po.
Pwede naman dun.
Ah, wala naman yung aso dyan, ano.
Oo.
Okay na. Eh, malayo na, malayo na.
Yeah, diretso na.
Na, diretso na, diretso. Diretso. Lusot na. Tutuwid mo na lang.
Lansones. Guwapa.
Ito, rambutan. Ay, may tubig po dyan, sir. Tubig.
Tubig. Wala.
Parang babasahin ko lang ako kahit yung ano. Kahit konti.
Layo pa dun.
Ay, hindi. Tete, ako pa siya.
Avocado.
Giant.
Galing ano pa to? Batangas? Layo, no?
Layo nga ako. Sir, ano po?
Thank you.
Sir, maraming salamat po.
Ah, thank you.
Dito na po kami.
Sige, thank you. Ingat.
Apo, salamat po.
Good morning, guys. Today magtatanim tayo ng mga fruit-bearing trees. Ito, in-order ko to online. Galing pa daw ng ano, Batangas. Iba't ibang prutas. Para may lilim tayo dito sa farm. Baby, ito ano kaya to? Mako, ano? Lansones? Ganito lansones? Ah, ito lansones na ang taas. Nasa ano to? Mga 5 feet. Tapos ito meron tayong giant avocado. Tatlo pala avocado. Ayan, dalawang giant tsaka isang cardinal na avocado. Tapos ito, rambutan. Tapos yung mangga natin, tingnan nyo guys, ang ganda ng mangga natin, no? Grafted apple mango na may bunga na agad. Tapos may bulaklak yung isa, ayan, ah. Tatanim tayo ngayon. Naghukay na ako, ayan. Naghukay ako kahapon. Mga ilang hukay yan, mga 4, 5. Itutuloy lang natin ngayon, no, para maitanim natin tong ating mga prutas. Meron din akong giant na duhat. Yan, giant daw yung bunga, malalaki. Tapos ito naman, kaya na, kung makikita nyo yung katawan niya, red siya, no? Ito yung guapol na red yung laman. Pag binuksan mo yung bayabas, red. Tapos ito naman yung green, guapol din to. Green yung laman. And then meron tayong ditong suha na grafted din mula sa Davao daw to, Davao. Davao na suha. Ayan, grafted din siya. So mabilis lang ito mamumunga, no? Ito rin kay Mito.
Yan. May in-order ako na ano, na langka, pero hindi nila naibaba. Pero nabayaran ko, yan ang problema. Paano natin mariripan yung bayad? So yan, hahanapan natin ng pwesto to, no, kung saan magandang pwesto dito sa... Ang hirap din pag maluwang yung area, tapos di mo alam saan ipupwesto yung mga halaman. Oh. So pag-aaralan natin kung saan siya magandang ipwesto, kung saan yung mangga, saan yung avocado, saan yung santol, ganyan. May santol nga pala ako dito. Bangkok na santol, nasa na yun? Eto. Yan, santol yan. Bangkok daw yan. Yung malalaki yung bunga, ganyan ang bunga. Oh.